Good morning guys, mga kabiyahero, magandang araw sa inyo. So ngayon ay araw ng Friday. Andito kami ngayon sa Bulacan papuntang Pulilan, may dadaan ng site. Tapos dediretso kami ng Bataan ulit. So may biyahe ulit kaming Bataan, doon pa rin sa pinuntahan namin. So ngayon ay nasa Bulacan po kami. So expected din namin sa Bulacan is 9. So 8:30 pa lang. Gaalmusal muna kami bago pumasok ng subdivision. Tara, let's go!
Pwede muna tayo kumain.
So yun guys, hindi na ako nakapag-video. Andito na kami ngayon sa San Fernando exit. Naka-exit na ako. So grabe yung init dito. Kanina sa Bulacan is di pa ganong mainit. So ayan. Mag-alas 10 na ng umaga. Saglit lang naman kami sa Pulilan. May tiningnan lang kami saglit. So ngayon nandito kami sa San Fernando exit. So ang call time namin is alauna sa Bataan. So kailangan namin humabol. Pero kuha naman. Mga 11:30 or bago mag 12 ando na siguro kami sa Bataan, sa Morong. So nasa bayan lang naman yun, sa unahan lang ng konti. So hanap muna kami doon sa kakainan namin. So, grabe yung init dito ngayon. Direct yung araw, alas 10 pa lang yan. Grabe. So yun mga kabiyahero, update tayo. Andito na ako sa Orani. So dito sa Orani, papuntang Balanga is may speed limit yung kalsada rito. Sundin mo lang speed limit. Kasi dito guys, may mga kamera rito bawat kanto yata na malalaki. Kitang-kita yung takbo mo. So pag nagka-overspeeding ka rito, mapapadalang ka ng ticket sa inyo. So maabala ka pa. Kasi napakalayo rin yung Bataan. So tara, maya-maya mga 1 hour na lang mahigit, nasa Morong na kami. So kakain muna kami bago pumasok ng subdivision ulit kasi laging walang kainan doon. So yun guys, andito na kami sa Balanga. Malapit na kami sa Mount Samat, yung cross na malaki. So yung dalawang bayan pa bago maging Morong, dadaan pa kami ng Bagac. So medyo pasigsag na pag pasok ng Bagac kasi paakyat na ng bundok yun. So medyo alalay lang kami sa takbo kasi maaga pa naman. And mahaba pa yung oras. So kakain muna kami bago pumasok ulit. Ayun o, ayun yung cross ng Mount Samat. So inaakyat din yan tuwing mahal na araw, marami rin pumupunta. So yun guys, andito na kami sa may Bagac. Medyo matarik din yung mga daan, so ingat-ingat lang kasi pag hindi mo kabisado baka umovershoot ka dyan sa mga bangkingan. Mahirap na.
Dito nga pala guys sa Bataan sa Morong ay madalas na akong pabalik-balik dito ng biyahe kasi madalas kami may site dito sa Morong. Tsaka dito rin sa kabilang bayan ng Bataan. Sa Balanga tsaka sa Orani yata. So yun guys, andito kami ngayon sa may nuclear power plant. Sa labas lang to sa gate yung sa highway daanan. So malapit na to sa may bayan ng Morong, ilang minutes na lang, nasa 15 minutes andun na, marireach mo na yung bayan ng Morong. So ayan yung nuclear power plant ni Marcos. Bayan. Yung mga pababa dun sa dagat. So yun guys, andito na kami sa Morong, sa bayan na to. So mga 10 minutes to 15, nandun na rin kami sa site mamaya. So kakain muna kami bago pumasok. So let's go, tara, kain tayo. Dahil nakakagutom din. So, you know, sarap ng ulam. So pili natin dito ay chicken curry saka sisig. So tara, kain muna tayo bago bumiyahe ulit. Sarap. Yun nga guys, after namin kumain, so tutuloy na kami sa site. So until next time ulit, hanggang dito na ulit yung video ko dahil medyo malapit-lapit na rin kami sa pupuntahan namin kasi pagpasok namin ng subdivision, bawal yata mag-video doon. Kaya hanggang dito lang muna yung vlog natin. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, baka pwedeng pa-support naman ang channel ko. Maraming salamat sa inyo and then God bless. Thank you. Bye-bye. Salamat po.